MG mga kasubscriber. Tingnan nyo ang dumpster. Punong-puno. Punong-puno ng pagkain. Ayun. Hello mga kasubscriber. Tingnan nyo. Ay grabe. Ang cereals. Oh my God. Cornflakes. Enzo, come here. Bring this one out, cereals. You got your gloves. Get your gloves. Get your gloves. Maglagay tayo dito. Konti lang kukunin ko. Grabe ang dami. Ano ba? <laughs> Ay, grabe ang cereal. <laughs> Diyos ko. Tulong. Kailangan <laughs> ko ng tulong. Ang daming pagkain mga kasubscribers. Ang cereal sobrang dami. Anong problema nyo? Tapon kayo ng tapon. Ang dami nyong in-order. Ayan, tama na yan. Sa lapag, maraming kalat. And so, pick up that one. Pick up the cereal on the ground. Tapos tingnan nyo dito mga kasubscriber, oh. Oh my God. Ang dami. Hanggang ilalim. Ang daming juice, cereals, at ito, pineapple chunks. Kumuha din ako niyan, isang box. Binuksan ko ito, so kunin ko rin to para dalawang box. Kadami. <laughs> Ay, nako. Pick up some one drinks and put inside the dumpster. Put inside the dumpster, okay? Pinadadampot ko si Enzo ng mga kalat-kalat. Yeah, Enzo, put that one inside the dumpster. Right here. Put that one right there. Grabe. Tingnan nyo dito, oh. Oh my goodness. Tapos parang ano ah. Ano to? Mac and cheese. Tingnan ko nga yan. Kung magagamit, sandali. Kunin ko yung ladder ko. Ah. Tingnan natin. Pasta ba to? Ang dami kasi. Ah, tingnan niyo ang ketchup, oh. Oh my goodness. Ang ketchup. Ay. Oh my God. Ah.
Enzo, get this ketchup. Come here. Come here. Ayan, oh, may ketchup. Bago tong tapon. Wala ito kagabi. Ano ba to? Uy, pasta. Kukuha ako nito. Ang dami, oh. Sa ilalim, oh. Uy, grabe, oh. Daming pasta. Kuha tayo. Dali ah. Di ko makuha. Ayan. Ah. Usyok. Tuwad na ako. Oh my God. Ang dami. Ay. Grabe. Ito pa. You can open the door right there and put on the floor. Wala nang space yung trunk namin. Ah, pinalagay ko na sa kabila. Sa loob ng sasakyan. Kukuha ako nito. Pasta ito eh. Daming pasta. Ay, grabe sila. Dami. Ay, kadami. Ano to? Tingnan nyo yan, no? Ano to? Itong box na puti. Ah. Tingnan natin. Wala. Pero may seasoning akong nakita. Ayan. Ah. Ah. May seasoning. Ah. Grabe. Ang dami. Oh my God. Ikaw talaga ang susuko. Cereal pa lang. Apaw na apaw na sa cereals. Ay, daming pasta. Oh my God, pati ang ketchup. Ah, kuha tayong ketchup. Oh, nahulog na. Ito pa isa. Oh, ang dami. <laughs> Sige pa, Mabeth. Kumuha ka pa. Ito gusto ko pasta. Baka mailagay natin to sa balikbayan box. Ah. Pasta ito eh. Ah, tuwad na. Ah. Ah.
Ay, grabe kayo. Ano itong sa puting box? Naku-curious ako eh. Wala. Empty rin. Okay. Last two. Last two tayo. Last two talaga. Kumuha ka pa. Kumuha pa daw tayo. Okay. Okay, that's it. Ayan mga ka-subscriber, iwan na natin yan sa iba. Sobrang dami. <laughs> Hello mga ka-subscribers! Oy, grabe. Grabe, grabe, grabe na naman ang dumpster na yon mga ka-subscriber. Tingnan nyo. Ang dami kong kinuha pero sobra pa rin dami. Ito, binitbit ko to kasi mukhang mailalagay ko ito sa balikbayan box. Pasta po ito, oh. Ayan. Yung cereal, pwedeng pwede din yan. At ito, pwedeng pwede, mga nakabox-box pa ito. Pineapple chunks. Ayan po. Tapos maraming juice at ketchup. Bagong tapon ito mga kasubscriber kasi wala po ito kagabi. Ngayon lang nila ito tinapon. So ngayon, ibaba na natin. Saklolo. Kailangan ko ng tulong nyo. <laughs> Diyan lang muna kayo. Baba ko na po muna. Hello mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy, happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome to Miss Marilu Felgueras. Welcome po sa aking channel. And shoutout also to Amber de la Cruz, Meli de la Cruz, Gina Kalunsag, and Chris Lopez. Shoutout also to Abigail ng Riyadh, Aisa Apolonio, Aisa Mariano, Alpha Pipino, Aquino Jingjing, Ara Kilay, Shawararat, and shoutout also to Ara Magistrado. Shoutout to Miss Arlene Maroto, Arlene Reyes, Miss Asir Nolok, Armando Anion, shoutout po sa iyo. Shoutout also to Boyda Boyda, Catherine Lagrante, Catherine Caballero, Cecil Gasingan, Miss Chris Montero, Christina Infante, shoutout also to Christine. And shoutout also to Miss Edeline Ramos, Elaine Romero, Miss Elena Robles, Erwin Piring, Miss Florenda Sayanco, Flor Gelalun, Helen Eugenio, shout out po, Giselle Manaois, Joy Alcaide, Jenica Garcia, Miss Jocelyn Castro, Joanna Fernandez, and Joanna Lazareto. Shout out also to Mars Karen Africano, Jonah Joy Estrada, Leia Nuque, Leia Saak, Nanay Lilia Baluyutech, Miss Lilibet Queton, Lan Maroto, Miss Malus Insiane, shout out po. Marie Chris Entero Barongo, Marie Chris Kahulugan, and shout out also to Marie Chris Panamayor. Shout out to Merly Gonzalo, Melody Gata, Nicole Colina, Nick Loyola, shout out po Richland Sorbeto, Rick Sales, Manay Supia, Salva Langkuyan, Teresa Manuel, Syntax Error, Miss Vilma Hadi, Miss Vivian Cortez, Miss Wilfreda Lawas, Winner Wild Goal, Yan Yanig, Yang Sayer, and shout out also to Miss Vanessa Sibaste. At kung meron na po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. Shout out po sa inyong lahat. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching!
So, tingnan nyo po mga kasubscriber, ito yung aking naiuwi. Sobrang dami. Oh my goodness. Tingnan nyo to. Yung pineapple chunks ko. Apat na box ang nadala ko. Akala ko nga dalawa lang. Apat na box pala. Tapos, isang box ng, ano to, Powerade. <laughs> Gatorade. <laughs> Grabe, oh. Tingnan nyo, isang case. Tapos, tatlong case din ng, ano to, Sparkle Ice. Para siyang tubig ata. Tapos, may flavor siya. Zero sugar. Ayan, oh. Sparkling ice. Water po ata na may flavor. Hindi ko sigurado. <laughs> Tapos, tingnan nyo yung ating Cracker Barrel. Ayan. Sharp white cheddar, macaroni, and cheese. O, di ba nabulol-bulol na tayo? Pasensya na po ah. Kung ang ating pagsasalita minsan maraming S, minsan naman walang S. O, di ba? May nag-correct sa atin dyan. Kapag madami daw, may S. Kapag iisa lang, walang S. Di ikaw na ang perfect. <laughs> So, ito. Meron tayong family size corn flakes. Oh, S. Oh, maraming S kasi marami akong kinuha. Oh. <laughs> At ketchups. Oh, marami rin S kasi apat yung nakuha ko. Pag more than one daw, kailangan may S, ha? Okay. <laughs> So, ayan mga ka-subscriber, bonggalicious ang ating gabi. Babalik pa ba ako? Magra-round 2 pa ba tayo? Siguro hindi na ako magra-round 2. O kung magra-round 2 naman ako siguro, dito. Ito ang kukunin ko pag nag-round 2 ako. Kung meron pa ha. Kung wala pang nakakakuha, kukuha pa ako nito. Kasi maganda at masarap ito na ipadala dyan sa Pilipinas. Kasi kung hindi nyo naman siya gagamitan ng ano, ng ito, white cheddar na yan, pwede nyo gamitin yung pasta para gawing macaroni salad.
Pwede nyong gawing macaroni soup, di ba? Oh, kasi nakahiwalay naman ang cheese niyan eh. Sigurado ako nakahiwalay po yan. So kung hindi nyo magagamit yung cheese, yung pasta ang gamitin natin. Oh. Total, ano, nagpapamakaroni soup tayo sa mga barabarangay. Kaya talagang ito ang titirahin ko. <laughs> Babalikan ko ito kasi ito talaga ang alam na alam kong mapapakinabangan at dapat kong kunin lahat kasi maipapadala ko sa Pilipinas. <laughs> Ang dami. Maraming S yan ha, kasi marami tayong nakuha. So maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Share.
And good vibes comment! Mabeth Slots Vlog!